Uh, napaga na pala tayo.
Okay, good morning, good morning.
Napaga tayo.
Magandang umaga po sa lahat. Mga kuya at mga ate, at sa lahat ng mga member at mga kaibigan. Yan, nandito na po kami ngayon sa location kung saan kami magkakaroon ng community outreach dito po sa Holy Rosary Mission Area. Yan. Eksakto, four o'clock, nandito na po kami.
Sakto, eight A M.
Hindi nakalagay eh.
Ayan o, eight A M.
Pere.
Ah.
Eksakto.
Wala.
Eh, wala nakalagay dito sa ano, eight A M.
eight A M.
Ah.
Amat
Parang mabilis ko yan. Mag magpupas yung ano mo.
Yan.
Hindi, hindi nalagyan ng plastic yan. Hindi, ito yung mga unang gawa ni Bembem na hindi nalagyan ng plastic.
Yan.
Pati yun ata.
eight A M.
Meron kasi nilalagyan ng plastic yan.
Pero four o'clock pa lang, nandito na kami.
Nilalapit. Papalitan na yan.
Yan.
Papalitan. Ito yung unang gawa niya eh.
Sa, nasa Pinas na rin mo,
Nandito, nakasama, kasama namin si Kuya Pris Ernie.
Kayo rin gumagawa ng sticker?
Yan.
Oo, si Bembem.
<laughs> Antok.
Pag binibenta niya, ito,
Hmm. Si Kuya Reggie.
Dati alam. Magnet yan?
Hello, Kuya. Si Kuya Noel.
magnet.
Mm, good morning.
Good
Walang
Yan.
morning.
tulugan.
Walang tulugan.
Si Kuya Reggie, si Kuya Alan.
Lapit na ba dito resort?
Asa si Kuya Alan?
Ha? Malapit na ba resort dito?
Ayun.
Yung kanina ko eh, sabi ko malayo
Si Kuya Erwin.
Good morning, good morning.
pala.
Good morning, good morning.
Tanong tayo kay Padre.
Yan, April twelve, four o'clock in the morning. Yan, nandito na kami sa church. Yan, napaaga yung aming dating. Kaya wala pang katao-tao. Kami pa lang. Si Father tulog pa. Hmm.
Tulog pa si Father.
Location,
Tulog pa si Father. Pere mo.
Saint Joseph.
Tulog pa si Father.
<laughs> Saint Joseph, Bagonbong, Oriental Mindoro. Yan. Ito, tulog pa si Father. <laughs> Okay. Wala kaming baon. Ang problema, saan kami <laughs> dito kakain.
Yung tatlo lahat na ilagay naman eh, no?
Yan. Saint Joseph, Parish, Bagonbong, Oriental Mindoro. Yan. Eksakto yung biyahe namin ay uh, seven hours. Pitong oras. Ah, six hours lang pala.
Earth.
Dalawang oras yung by land natin mula Makati hanggang Batangas. Dalawang oras yung Roro mula Batangas to Calapan.
Dala-dalawa nga.
At dalawang oras din yung biyahe mula Calapan hanggang Oriental.
Ano kasi natin, expectation natin, madaling araw tayo aalis eh.
Oh.
Sa napaaga dahil dire-diretso tayo.
Yeah. Mm, six hours yung biyahe namin.
Pumila pa tayo doon, tayo.
Yan. Ngayon, nandito na kami sa Oriental Mindoro. Alright. Walang probinsya-probinsya. Walang katao-tao sa kalsada. Napakatahimik. Dinaanan namin, napakatahimik at uh, talagang bundok, baba, taas. Yan. Ngayon, nandito na kami. Saint Joseph Church, Bagonbong, Oriental Mindoro. Shout out Annabel M. Armilio. Magandang umaga. Good morning, good morning sa iyo. Ang aga nating gumising ah. Yan. Kami wala pang tulugan. <laughs> Sarap bumiyahe. Sipin mo yon. Bumiyahe kami by land, tapos nagbarko kami. Tapos ito naman by land na uli. Ang sarap.
Walang makita.
Yan. Ha?
Wala siya makita, no?
Alin?
Outlet na beach.
Outlet?
Yung beach ba na, ano? Puro malalayo, one hundred forty kilometers.
Yeah,
Good morning, good morning, Aldrin Bella.
Mga si tayo.
Good morning. Yan.
Yun ang dalawa na.
Magandang, magandang, magandang umaga po sa inyong lahat. Happy, happy Saturday. Yan. From Oriental Mindoro. Ano kaya salita dito? Tagalog pa, di ba? Magandang umaga, Father. Gising na. Kami nandito na. <laughs> Yan.
Pag, pagbiyahe talaga mga mga malayo, talaga kailangan
Talaga naman, yung biyahe namin six hours lang.
pag hindi mo kabisado ng
two hours yung biyahe mula Makati hanggang uh, Batangas Port. two hours din yung biyahe mula uh, Batangas Port to Calapan na kami ay nakasakay sa Roro.
pagkaya mo tayo biyahe.
two hours din mula Calapan hanggang dito sa Oriental Mindoro. six hours.
Oo.
Yan.
Yung aming mga ate ay tulog sa loob ng van. Hmm. Alright, ito ay update lang. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat sa panonood, mga viewers. Shout out Kuya Alan Madlang Bayan. Thank you for watching. Ah, sa aking inaanak si Aldrin Villa, magandang magandang morning, at sa aking kaibigan Annabel Armelio, good morning, good morning. Alright. Yan, dito po tayo mag-outreach program sa church sa Saint Joseph Parish, Bagonbong, Oriental Mindoro. Yes. Maraming salamat. Thank you, thank you. I love you all.